Pipino, Legacy, Galaxy Max. Doon. Galaxy Max din yun. No? Tayo. Dito tayo sa munting farm natin. Munting taniman. Ito ay 2 weeks old. Galaxy Max. 2 weeks na. Yari na ang mga trellis. Yari na. Pero dito banda para sa pipino, about to ano pa tayo. Lagyan pa natin to. Kasi kinulang pa tayo ng isang ano eh. Isang linya ng twine. Ito po. Dito. Ito. Doon wala na. Apat na poste. Mula dyan, apat na poste. Ito to. Ito yung mga kaliksto natin na pinatay kasi daming ano, fruit and shoot borer. Hindi na kaya, kaya nag-shift tayo ng crop. Ito pipino. Legacy sa kabila, Galaxy Max. Doon. Nandun din yung ano, alugbati natin na red. Yan, pipino yan. Kasalukuyang namumunga. Yung sa likod is sitaw. Sitaw na mix bongga ng East West at saka condor na Negro Star. Ito naman may okra tayo konti. Kasalukuyang hinaharbisan natin, so medyo matanda na at okay din. Naka-income din tayo kahit papano. Yan, sitaw, Negro Star. Hanggang doon, isang linya lang. Dito na naman, Galaxy Max uli. Kasama doon sa likod natin kanina, 2 weeks old. 2 weeks old to. So, 2 weeks old.
2 weeks old na Galaxy Max. Dito, kalilipat lang natin ng tanim nung Lunes ng hapon. Ngayon ay Miyerkules. So 2 days old. Wala pagkalipat tanim. Ito naman ay ano, bigay ng provincial government. Condor, Santa Lucia. Santa Lucia yung variety. So bali isang pack naglalaman ng 29 na buto. So yung tumubo is 27 lang dito hanggang doon. So ito yung isang row na Galaxy Max. Yari na yung ano, trellising natin sa gilid, pero sa ibabaw di pa nalagyan. So soon na lang since nasa baba pa yung ano, yung ating ampalaya. Dito yung ano, Santa Lucia. Santa Lucia. Hanggang dito yung Santa Lucia, 27 na puno. Opo, 27 mula doon sa dulo. Dito bigay din ng ano, Condor rin. Green Admiral. Pinalit nila yung buto na bali dalawang sachet na binili ko doon, na doon sa dulo yung Trident F1 nila, Trident Improve F1. Kasi di tumubo yung dalawang sachet, may 17 seeds pero yung tumubo is 6 lang. So yun nga, kinontak natin yung Condor, and luckily pinuntahan tayo ni Sir Ton ng Condor. At ito nga, pinalit nila dalawang ano lang, dalawang sachet lang din na ano, Green Admiral instead na Trident Improve F1. So ito yung binigay nila para masubukan din natin yung Green Admiral nila. So all in all, 19 seeds po yung nasa dalawang pack, binilang ko, pina-germinate ko, at ang tumubo is 17. So may dalawa din ano, baog. Ito yon. So I will update soon, weekly, para ma-monitor yung growth development ng ating munting ampalayahan. Ito. And plano ko po, since dalawa lang itong poste dyan, since may edad na yung okra natin, lalagyan ko dyan ng ano, ayan, oh, may kawayan pa tayo. Lalagyan ko pa dyan ng isang row. Ewan ko kung anong ilalagay ko, sitaw ba or ampalaya din. Pero tingnan natin kung ano yung ano natin, matatanim natin. Kasi sayang din yung space. Yun lang. Thank you for watching. Tagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload. Ito pa nga, may natira na harvestable na okra. Parang may isa pa doon, no? Kunin natin. Kasi nag-harvest tayo eh. Nag-harvest tayo ng okra at saka sabay ng pipino, kunting pipino. Di pala. May edad na pala to. May edad na yan, oh. So, hanap tayo. Baka may mano pa tayo. Ang kilo po ng okra dito ngayon is 40 pesos per kilo. So, since nag-harvest ako dito, 50, naging 45, hanggang ngayon is 40. So, laban pa rin. Dyan sa likod ng sitaw natin, may okra din dyan. Konti. May ano, yung F2 na ng ano, F2 ng Kaneko Smooth Green. Smooth green nila, F2 na. Ito yung F2. Pang iba yung ano, kung titignan natin, red na red yung mga stem nila. Pati yung ano, ano tawag dito, puno ng dahon, ano. So ito yung ating konting legacy. Ito po ay isang sachet lang. Bali 70 seeds sana ito. Tumubo yung marami. Pero marami kasing itik dito. Nung maliit pa, nadaganan nila. So all in all, natirahan lang tayo ng 20. 20 na puno. Dito din may Galaxy Max din tayo. <clears throat> Dalawang row. Doon yung pipino na legacy. Ito yung ano, legacy din natin na kasalukuyang hinaharvestan. May bunga na ito. Yan. May mga bunga. Naka-harvest tayo kanina. Naka fourth harvest na yata ako dito. O, fifth harvest na. Ito. So ito yung ano, unang tanim natin dito na ampalaya. Binunot ko na. Since wala nang pakinabang, di nagbigay ng bunga. Ito yung mga sitaw natin, about to peace out na din yan. Ship tayo ng upo siguro, upo. So, yun lang. Thank you for watching. Update every week. Bye.